Good day, mga kaayos! Ako po ang inyong Kuya Nap na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw. Kung bago lang kayo sa content ko, ngayon nyo lang ako nakita, isang like, isang comment, isang share. Masaya na po ako dun. Basta mapag-usapan lang natin yung mga importanteng bagay na nangyayari talaga sa buhay natin. Pag-usapan natin ngayon, mga kaayos, tungkol sa pag-aaral ng mga kabataan. Marami na kasi, marami kasi sa mga kabataan ngayon, tinatamad na na mag-aral, ayaw na mag-aral. Gusto, lagi na lang nagse-cellphone sa bahay. Alam niyo mga kabataan, ah, masarap ang alin? Masarap na hindi mag-aral. Hindi ako tutol doon. O bakit ganun? Alam niyo kasi mga kabataan, naging bata rin ako. Alam na alam ko, dun sa lugar namin, dun sa ah, Barangay Malaban, sa Wawa, dun nung bata ako, mahilig ako mag ah, text, tau-tauhan, goma, ah, balat ng sigarilyo, balat ng candy, lahat yun pinaglalaroan namin. Minsan, ah, hinahabol na ako ng pamalo ng mama ko kasi ayaw ko pumasok sa school. Kaya ang laki talaga ng pap- pagpapasalamat ko sa magulang ko. Pinilit nila ako mag-aral kahit ganun yung mga nakapaligid sa akin. Sa mga kabataan kasi ngayon, na andyan yung barkada, laro, cellphone, basketball, volleyball, ligawan. Ligawan kahit mga bata pa. Ligawan sa kalsada, di ba? Masaya ba yun? Masaya yun. Hindi ako tutol doon. Kaya lang mga kabataan, kung yung pag-aaral nyo hindi nyo talaga pagtsatsagaan, pagdating ng araw na malawak na yung isip nyo, gusto nyo nang tumulong sa magulang nyo, nagkaasawa na kayo, nagkaroon na kayo ng mga anak, may pamilya na, syempre mag-aaral na kayo. Pag mag-a-apply kayo ng trabaho, ang unang-unang itatanong sa inyo, dun sa in-apply nyo, ano? Ano ba ang natapos mo? Diba? Dun ka palang mag-iisip ngayon. Sana nag-aral ako nung kabataan ko. Kaya mga kabataan, pilitin natin na tapusin yung pag-aaral natin. Kahit ano pa mangyari, kahit anong pagsubok, manalangin tayo sa Diyos kung minsan talagang nahihirapan tayo kasi siya lang naman talaga ang talagang makakatulong sa atin. Kasi pagka pagdating ng araw at kailangan na nating uh, buhayin yung sarili nating pamilya, Ang unang-unang magiging pundasyon natin talaga, yung pinag-aralan natin. Kung gusto niyo makakita ng magandang trabaho, disenteng trabaho, malaki ang sweldo, dapat may pinag-aralan ka. Diba? Tsambang-tsamba na lang talaga kung magkaroon ka ng sariling trabaho o negosyo na wala kang pinag-aralan. Ma, uh, nagpapasalamat ako kung nakachamba kayo ng ganun, mga kaayos. Uh, kung yung sa pagtanda nyo, di ba? Um, pwede nyong ipagmalaki sa mga kasama nyo, kaibigan nyo, lalong-lalo na sa mga anak nyo. Pwede nyong ipagmalaki sa kanila. Ang alin? May pinag-aralan yata ako. God bless and ayos. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin.